Ayan mga idol, napakalupit talaga ni Boy Lookout mga idol. Kahit saan mo talaga isalang yan si Boy Lookout mga idol. Malupit na, poging-pogi pa mga idol. Ganong kalupit yan si Boy Lookout mga idol. Napakagaling talaga. Napakagaling talaga ni Boy Lookout. Lapitan natin si Boy Lookout mga idol oh. Grabe humagis mga idol oh. Grabe talaga. Lalong pinaspasan ng paghagis mga idol na nabidyohan mga idol. Ganong kalupit yan si Boy Lookout mga idol oh. Lalo. Harap ka sa akin. Pakita mo kung gano'n kakalupit magpahid. Harap. Ayan mga idol, wala talaga. Oh, Jesus! Oh, hata. Grabe talaga, grabe, grabe. Grabe talaga si Boy Lookout mga idol. Ayun oh. Oh, mas marami yun sa baba mga idol kaysa pinahid mga idol. Ganon kalupit si Boy Lookout mga idol. Oh, napakagaling talaga. Napakabilis, napakabilis talaga. Napakahusay talaga ng pogi mong kasamahan mga idol. Ganon kalupit yan mga idol. Ay, parang break time muna. Mag break time muna tayo. Malupit, malupit talaga si Boy Lookout mga idol. Kaumpisa lang namin mga idol. Kaumpisa lang namin. Ayan.